Hello, hello! Siyempre, narito ang ilang payo para sa isang OFW na laging nag-iisip ng negatibo.
Ankol Joe.
Una, maglaan ng oras para magpahinga. Magbigay ng oras para mag-relax at magpahinga. Mahalaga ang pagkakaroon ng oras para sa sarili upang makaiwas sa stress at negatibong pag-iisip. Pangalawa, mag-isip ng positibo. Subukan mo nga palitan ang negatibong pag-iisip ng positibong pananaw. So tuwing may negatibong naiisip, isipin kung ano ang mga magagandang bagay na dala ng sitwasyon. Pangatlo, makipag-usap sa pamilya at kaibigan. Ang pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay ay makakatulong upang maibsan ang kalungkutan at makakuha ng emosyonal na suporta. Pangapat, magsulat ng journal. Subukan mong magsulat ng journal upang mailabas ang iyong nararamdaman at maiayos ang iyong mga naiisip. Panglima, mag-exercise. Ang regular na pag-ehersisyo ay nakakatulong upang mapabuti ang kalusugan ng isip at katawan at nakakabawas ng stress. Pang-anim, humanap ng libangan. Maghanap ng mga bagong interes o libangan na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at makakabawas ng iyong pag-aalala. Pangpito, magtakda ng maliit na mga layunin. Magtakda ng maliliit na layunin na kaya mong abutin. Ang pagkamit ng mga layunin, ito ay magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng tagumpay at positibong pananaw. Pangwalo, humingi ng tulong professional. Kung nararamdaman mong hindi mo na kaya, huwag atubiling humingi ng tulong sa isang professional tulad ng psychologist o counselor. Pangsyam, magdasal o magmeditasyon. Ang pagdarasal o pagmumuni-muni ay nakakatulong upang maibsan ang bigat ng damdamin at magbigay ng kapayapaan ng isip. Pang-sampo, Tanggapin ang sarili. Huwag masyadong mahigpit sa sarili. Tanggapin na normal lang ang makakaranas ng negatibong damdamin paminsan-minsan. Tandaan, mahalaga ang kalusugan ng isip. Bigyan mo ng halaga ang iyong nararamdaman at maghanap ng mga paraan upang mapabuti ang iyong kalagayan. Ito po si Ankol Joe, laging nagsasabing, ingat po kayo lagi. Peace.
Ankol Joe.